ZEINAB HARAKE at Ray Parks Junior nagpakasal sa isang pribado at emosyonal na seremonya sa Tagaytay. Isang makabagbag damdaming selebrasyon ng pag-ibig ang naganap kamakailan sa Tagaytay, kung saan opisyal ng nag-iisang dibdib ang sikat na content creator at social media influencer na si ZEINAB HARAKE at ang kilalang basketball player na si Bobby Ray Parks Junior Sa kabila ng kanilang popularidad at pagiging bukas sa publiko sa ilang aspeto ng kanilang buhay, pinili ng dalawa na gawing lubhang pribado ang kanilang kasal na isinagawa sa isa sa mga prestihiyosong wedding venues sa Tagaytay, ang Crystal Palace of Aquila in the Sky. Isang tahimik ngunit elegante at sagradong seremonya. Ginawa ang kasal sa isang Christian wedding ceremony na dinaluhan lamang ng mahigit isandaang piling bisita na kinabibilangan ng kanilang mga malalapit na kaibigan at mga kapamilya. Ayon sa mga ulat, maigting ang seguridad at ipinatupad ang patakaran laban sa pagkuha ng litrato at video. Isa itong hakbang na isinagawa ng mag-asawa upang mapanatili ang sagradong espasyo ng seremonya at para ma-enjoy ng kanilang mga bisita ang espesyal na araw na walang pagkaabala mula sa media coverage o social media exposure. Ang desisyong ito ay naging usap-usapan sa social media, lalo na't maraming fans ng dalawa ang umaasang masisilip man lang ang ilang bahagi ng kanilang kasal. Gayunpaman, sa kabila ng limitadong impormasyon at larawan na lumabas online, nananatiling mainit ang suporta at pagbati ng publiko para sa bagong kasal. Isang emosyonal na paglakad sa aisle. Isa sa mga pinakatampok at emosyonal na bahagi ng seremonya ay ang paglakad ni Zeinab sa aisle na inihatid ng kanyang ama, kasama rin ang kanyang anak na si Bia. Maraming nakasaksi sa seremonya ang nagsabing nakakaiyak at puno ng emosyon ang tagpong ito. Ang mga mata ng mga bisita ay napako kay Zeinab na suot ang kanyang eleganteng wedding gown, habang mahigpit na nakahawak sa kamay ng kanyang ama at ng kanyang anak, isang malinaw na simbolo ng pamilya, pagmamahal at panibagong yugto ng buhay. Hindi rin nagpahuli sa importanteng papel ang panganay ni Zeinab na si Lucas na naging ring bearer sa naturang seremonya. Pinatunayan nito na sa kabila ng mga hamon sa kanyang buhay bilang single mom noon, matagumpay niyang naitaguyod ang kanyang mga anak at ngayon ay pumapasok na siya sa bagong kabanata ng buhay bilang asawa. Isang pag-iibigan na hinangaan ng publiko. Ang kwento ng pag-iibigan ni na Zeinab at Ray ay tila isang modernong fairy tale na sinubaybayan ng kanilang fans mula pa noong una silang magkadevelopan. Una silang nagkakilala noong taong dalawang libo dalawampu't tatlo at hindi nagtagal ay naging opisyal ang kanilang relasyon. Sa gitna ng kanilang busy na karera, si Zeinab bilang kilalang vlogger at si Ray bilang professional na basketball player, natutunan nilang balansehin ang oras para sa isa't isa. Sa kabila ng mga pagsubok na hindi maiiwasan sa anumang relasyon, napagtagumpayan ng dalawa ang mga ito. Kaya naman hindi nakapagtataka na noong Hulyo dalawang libo dalawampu't apat, inanunsyo nila ang kanilang engagement na agad namang ikinatuwa at ipinagdiwang ng kanilang mga fans at followers. Mga kilalang personalidad, dumalo bilang saksi sa pag-iisang dibdib. Bagamat pribado ang seremonya, hindi maitatanggi ang star-studded na guest list nito. Ilan sa mga prominenteng personalidad sa showbiz ang nakita sa kasal bilang mga principal sponsors, kabilang na sina Toni Gonzaga at ang kanyang asawa na si Paul Soriano. Kilala si Toni bilang isa sa mga pinakarespetadong personalidad sa industriya ng telebisyon at pelikula, habang si Paul ay isang award-winning director at producer. Ang kanilang presensya ay patunay ng paggalang at suporta nila para sa bagong mag-asawa.
Dumalo rin sa selebrasyon ang iba pang kilalang personalidad sa showbiz, gaya nina Andrea Brillantes, Alex Gonzaga, Awra Briguela, Loisa Andalio at Yassi Pressman. Ipinapakita lamang nito kung gaano kalawak ang koneksyon ng dalawa sa industriya ng aliwan at kung gaano rin sila kamahal ng kanilang mga kaibigan at kasamahan sa trabaho. Wedding entourage at pamilya ni Ray Parks. Hindi rin nagpahuli ang pamilya ni Ray Parks Junior sa pagsuporta sa espesyal na araw na ito. Ayon sa ulat, kasama ni Ray sa kanyang entourage ang kanyang kapatid na babae at kapatid na lalaki na nagpakita ng kanilang buong pusong suporta para sa kanyang bagong yugto ng buhay. Bagamat hindi gaanong isiniwalat ang iba pang detalye ng entourage, malinaw na pinili nina Zeinab at Ray na panatilihing simple at puno ng kahulugan ang kanilang wedding entourage. Isang simula ng bagong buhay magkasama. Sa pagtatapos ng seremonya, tuluyan nang naging mag-asawa sina Zeinab at Ray, isang hakbang na simbolo ng kanilang dedikasyon sa isa't isa at sa pamilyang kanilang bubuin. Hindi man isinapubliko ang buong detalye ng kanilang vows at wedding reception, maraming netizens ang nagpahayag ng pagbati at inspirasyon sa kanilang love story. Sa kabila ng modernong panahon, na tila normal na ang pagbabahagi ng bawat aspeto ng buhay sa social media, pinatunayan nina Zeinab at Ray na may mga bahagi ng buhay na mas mainam panatilihing pribado, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga maseselang emosyon at sagradong okasyon. Reaksyon ng publiko at mga tagahanga. Umani ng samut-saring reaksyon sa social media ang balita ng kanilang kasal. Bagamat marami ang nalungkot dahil walang official photos o video na inilabas agad, mas marami pa rin ang nagpahayag ng paggalang sa desisyon ng mag-asawa. Maraming tagahanga ang nagsabing mas lalong humanga sila sa mag-asawa dahil sa kanilang pagiging matatag at grounded sa kabila ng kanilang kasikatan. Marami ring followers ang umaasa na balang araw ay maglalabas din ng official wedding photos o kahit isang vlog si Zeinab tungkol sa kanyang kasal. Kilala si Zeinab sa paggawa ng quality content na may personal touch, kaya't umaasa ang kanyang mga fans na mapapanood din nila ang mga espesyal na sandali ng kasal sa tamang panahon. Ano ang susunod para sa mag-asawang Harake Parks? Ngayong opisyal ng mag-asawa sina Zeinab at Ray, marami ang nagtatanong kung ano ang susunod nilang hakbang bilang couple. May mga usap-usapan na magfo-focus muna sila sa kanilang pamilya at sa pagbuo ng mas matatag na tahanan para sa kanilang mga anak. May posibilidad din na pansamantalang maglaylo si Zeinab sa paggawa ng vlogs upang maglaan ng oras sa bagong yugto ng kanyang buhay bilang asawa. Samantala, si Ray Parks ay inaasahang magpapatuloy sa kanyang karera sa basketball, ngunit marami rin ang umaasang magiging mas visible na rin siya sa mga social media content ni Zeinab sa mga susunod na buwan. Isang inspirasyon sa bagong henerasyon. Ang kwento ng pag-iibigan at kasalan nina ZEINAB HARAKE at Ray Parks Junior ay hindi lamang isang showbiz fairy tale, ito ay isang paalala sa lahat na ang tunay na pag-ibig ay kayang magtagumpay sa kabila ng lahat ng pagsubok, lalo na kung ito'y itinanim sa tamang panahon, tinutukan ng panalangin at pinatibay ng respeto sa isa't isa. Marahil ay wala tayong masyadong larawan o video na masasaksihan mula sa kanilang kasal, pero malinaw ang mensahe. Ang pinakamatatamis na sandali ay yaong hindi palaging ipinapakita sa mundo, kundi mas pinipiling ipagdiwang ng tahimik, kasama ang mga taong pinakamalapit sa puso.